So, ngayon, bangkaw ka ngayon. <laughs> May naka-live na kita. Ba't ang dilim na? Ang dilim na.
Nakatinted lang talaga sa sasakyan.
Oo nga pala. Ah, dito po pala sa Mogpog si Mausar. Pangalan nga ni Mausar, ano na si Mausar? Oh?
Chief.
Chief Mausar, acting Chief Mausar.
Ano ang pangalan? My God,
Pangalan ni Mausar. Dito na po kami sa Mogpog. Madilim na po. 6:19. Sir, maakyat ka pa sa taas?
Hindi na ako. Dala ko na yung gamit ko.
Oo, ha? Ah, dala mo na yung gamit. Kapatid ko nanonood. Tita Babes, anong ating regalo kay nanay natin? Valentine's Day. Mother's Day bukas.
Mother's Day.
Di man lang nakabili ng something.
Something.
Kalimutan ko batiin si ano.
Happy Mama's Day.
Uy, ano? Ah, tawag ka sa akin mamaya. Zero.
Talagang hindi niya nakalimutan, no?
Hindi ko nakalimutan kasi.
Sir, slow down.
Slow down, malapit na siya. Dosago yung building na yun.
Sa blue?
Eh, hindi. Ito lang.
Dito lang, dito lang, dito lang.
Alin dyan?
Ayun na.
Sa paloob pa.
Paloob pa siya.
Anyway, dito lang.
Ay, doon sa paloob.
Huwag na.
Ah, hindi na po pwede, no?
O, di
Mahirapan ka magpaliko.
Pwede ba dyan?
dito. Oh, yan. Oh, yan.
Ayan, dito nga.
Oh,
Yeah.
Bye-bye.
yan, yan.
Thank you for having me.
Pwede pala. Laki, oh.
Malaki din talaga.
Laki, oh.
Oh, ba't may laglang ano?
Ano yun?
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you so much, ha.
May mga gamit.
Pagod na pagod din yan ngayon.
Bye-bye, Jay. Thank you.
Bye-bye. See
Bye-bye.
See you on
you bukas. See
See you tomorrow.
Monday.
you on Monday.
See you Monday. Si ano, ang galing, ano, walang kampanya-kampanya siya.
So,
Si ano, Mayor.
yan, Nobela.
Mayor Lebelo. Ang galing ng ganun, ano.
Walang kalaban.
Chill-chill lang siya, walang kalaban. Wala na laban, <laughs> tatakot. Sige po, at kami po'y mag-maritesan na maya-maya ng kaunti. <laughs> Hindi kayo makapag-marites kapag may live. <laughs> Joke lang po. Ito po ay Mogpog. Lori Almonte, kabayan, magandang araw po. Gabi na po pala. Sarado na si ano, bumili na pala ako. Hindi ko pa rin ito napapaano sir eh. Papapalitan ng gas. Ano?
Change oil.
Change oil. Paano ba yun? Sige po, iwasan lang natin yung ano. Pakita ko lang po sa inyo yung kabayanan ng Mogpog.
Pog, Mogpog. Ang gandang nung ano sir, ano. Nung buwak meron na rin silang ano, LED wall.
Sa buwak.
Oo. Minsan may nakita mo?
Ah, gaya ng ano, Mogpog, meron LED wall na.
Battery Oo. Nakausap na namin yung nag-install eh. Isipan ko kasi sabi, uncle, uncle. Uncle, pwede ba naman maging invest ka din sa LED wall para meron kaming rental? Kasi pinakompute ko kung nasa 1 point ano pala yun. Mga 1.3. Parang nasa 60 plus na activity. Makukuha mo na siya eh. O di sige times 2.
Babawi mo.
Sabihin na natin mga 120 kasi nga pala meron ka pa pala mga resource may mga labor ka pa pala ano.
Oo.
So at least half. So, opo, maganda po ang Mogpog.
100.
<laughs> Nanonood ulit yung Buwak MPS. Ano, mababawi mo eh. So wala pang isang taon eh.
Depende kung maraming event.
Kung maraming mga activities, ano, kung maraming events, pero sa loob ng isang taon kasi may 360 days. O sige, sabihin na nating half lang. So another 2 years, di ba?
2 years.
Ang tanong, halimbawa 2 years mo, sige, worst comes to worst, 2 years na. Pero nag-okay na naman yung activity eh. Pala ako. Teka muna. Okay, so buwak ang Mogpog po ito. Ito po ang sitwasyon mga kababayan. Ay, dito pala ang bahay nila. Taga Mogpog pala yan.
Sino?
Yung lagi nakain kay Chunks. Oven. Saan mo gusto mong kumain, sir? Gusto mo kumain?
Kay Chunks.
Ha? Kay Chang mo gusto kumain?
<laughs>
Ha? Hindi nga.
Ikaw, kung saan?
Kay Chang?
Dito, wala mo.
Dito, wala ba dito tayo na pwedeng mapagkainan na masarap-sarap naman?
Hindi ko.
Maiba-iba naman sa buwak. Baka meron tayong pwedeng kainan dito. Sir.
Di ba dyan sa may kanto? Ano ba yan? Ay, kinakain na lang yan.
Oo, wag yan. Hindi dyan. Wala. Sa Kambingan kaya?
Saan ba kami?
Lambingan? Lambingan ba yon?
Saan lang yun?
Oo, doon sa may kinaiyan. Sa may pupunta sa Mangga.
Saan yan?
Oo, doon kita. Doon kita.
Ah, sa may subang.
Oo, sa may Sumangga.
Pabalik tayo.
Oo, sige. Balik kita. Siguro mga 5:51, 6:24. Para mabalik tayo. Bawi na lang ako mamaya ng commercial. La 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 la. Lambingan. Okay. So, ito po ang buwak. Kami po ay Mogpog pala.
Ah, Mogpog.
Ito po ang Mogpog. Kami po ay pansamantala ng magpapaalam. Maraming salamat po sa inyong pagsama. God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi at dalangin po namin ang isang mapayapa, kaisa ng kapulisan at ng mamamayan ng Marinduque, isang mapayapa at ligtas na halalan 2022.
Ganda. Bahay na Mayor Libelo. Ancestral nila. Mogpog. Yan. May signal po.